Ito ang Malolos City dito sa lalawigan ng Bulacan. At dito rin matatagpuan ang Malolos Convention Center. Katabi lang siya ng Malolos City Hall. At isa nga ito sa mga sikat na pasyalan na dinadayo sa ngayon dahil na rin sa mga atraksyon na makikita rito. Maraming mga tao ang pumupunta rito upang mag-relax, magsaya, kumain, mamasyal. Ang ganda dito pagkagabi sa Malolos Convention Center. Ayan. Ayan. Mga nagde-date. Ang ganda ng Malolos Convention Center. Masaya, para siyang Luneta pagkagabi. Doon sa gawi doon maraming mga kainan na sari-saring kainan na pwedeng pagpilian. Ayan. Ayan, food park yan, yung lugar na yan. Tapos ito yung Rubing Radio Station. Ayan. Oh, ang daming tao. Oh. Dito ginanap yung Rock Publica no February 10, yung Rock Publica. Daming pumapasyal dito. Hindi ka maiinip dito. May mga magagandang upuan din. Ayan, oh. Nakita nyo yung mga ilaw na yan. Ayan, oh. Ang ganda dyan. Masarap pumunta rito yung pahapon. Yung paggabi para malamig na. Kasi sa araw mainit. At ang maganda pa rito, pagka binuksan yung fountain. Minsan binubuksan to eh. May fountain sa lugar na yan. Ayan, dyan. Dito may fountain dito. Kaya lang madalang buksan. Yan, ito yung convention center pagkagabi. Kapag gabi, napakaganda. Ayan, oh. Yan ang City Hall ng Malolos. Ayan, nandito pala sila Mickey Mouse, saka si Minnie Mouse, ayan, oh. Si Naruto.
Si Pikachu, nakita ko dito. Ito si Pikachu. Pikachu. Pika Pika. Eh, mga bata, pwedeng dalhin dito. Ayan si Pikachu. Pika Pika, Pikachu. Ayan. Pwede rin magbike, maluwag, mga bata. Mga siklista nagpupunta rin dito, dito tumatambay. Yung mga riders, ayan, nagpupunta rito. Dito sila tumatambay. Kasi nga maraming pwedeng paglibangan dito sa lugar na to. Ayan o, si Mickey Mouse saka si Minnie Mouse. Ang dami nagpapapicture. Ito si Naruto, ayan. Tangkad ni Naruto.
Po natin yung team ninyo. Punta lang po kayo dito sa likod para makita kayo sa ating camera. Let's call on our team number 1. Palakpakan natin! Ang gaganda nila. Dito kayo. Dito, dito. Ang gaganda, oh. Anong pangalan nila? Zaya. Ay, Zaya. Taga saan ka? Wala. Alalas. Dito sa Manolo. Taga Bungahan. Naku, barangay ni Mayor ito. Mag-iingat kayo. Yung ikaw, anong pangalan?
Juicy po.
Juicy. Taga saan ka?
Hagonoy po.
Hagonoy, saan sa Hagonoy?
Abulalas po.
Malapit lang. Dalawang kembot lang yun. At tanungin natin ito, hindi kilala ng mga tao to. Para kailangan magpakilala. Teka lang, dito na, dito na, dito na, dito na, dito na. Para makita tayo sa camera. O, tanungin mo anong pangalan niya na DJ Proxy.
Ano nga pangalan mo ulit? Ayan, sige Alexis.
Parang magkakamukha ito, no? Sige. Ano bang pangalan nila?
Mami Nits.
Nay, Mami Nits, taga saan ka?
Bulihan po.
Taga Bulihan. At syempre, ito yung una, series din ito kanina. Teleserye din to.
Dahil walang upuan.
So, wala na.
Nahiga na yung bata yan, Oh, mahiga Eh!
Wala na silang dalawa. Okay.
Sila ulit, sila ulit. Hindi pa, wag kayo muna.
Doon po sa mga
Ayan, dito lang yan, no? Ano? Ano po yung ano? Karaniwang nabibili? Yan.
Ano flavor niya?
Cheese and spicy barbecue.
So ito, igat.
Yun.
Ano ito yung igat, igat sa bukid o hindi?
Teka, teka, patikim na. Patikim din ako ng isa. Hindi pa kasi natitikman to eh. Yan, tatry natin ito.
Ma'am, okay lang i-vlog ko? Okay lang.
Masarap din, masarap.